Another serye na naman tayo ng Divisoria Day. By the way, old videos na to nakalkal ko lang sa aking cellphone. Pero minsan naiisip ko parang gusto ko ulit magtinda or gusto ko ulit bumalik sa online selling. I mean, yung Divisoria part naman kasi nag-online seller na rin tayo pero pre-love items. Ito pala yung isa sa mga binibilhan or kinakainan namin, which is yung baliwag. Alam naman natin ng baliwag is kilalang kilala sa lechong manok. Pero dito mga mi, marami silang putahe. By the way, sa one six eight Mall to, third floor. Makikita mo yan mga mi sa food court. Meron din yan sa Mall two. If ever pumunta ka naman sa nine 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 Mall two, third floor din yan mga mi of food court. Pareho from one six eight merong baliwag and nine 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 Mall two.
From
Kung budget friendly ang hinahanap mo, for only one hundred five pesos, meron ka ng karne at meron ka ng gulay at isang rice. And kung gusto mo naman, kung katulad ng putahe namin,
for only one hundred fifteen pesos each.
bale, dalawang karne na siya and isang ulam, or pwede rin dalawang karne, isang pansit. Nagpa-extra rice na rin kami kasi wala pa kaming almusal, sigurado mapapasabak. Madalas tuwing pupunta kami ng Divisoria at tanghali na nakakarating, nagla-lunch muna talaga kami mga mi para naman siguradong busog bago pumunta sa kanya-kanyang
Supplier. Si partner kasi sa mga mahabang pila, ako dun sa mga maiikli.
And ayan mga mi, meron din palang mga merienda dyan sa baba. Ay ang nagtitinda ng tinapay, makikita mo yan sa nine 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 Mall one sa entrance. Andun yan mga mi. Nalimutan ko lang kung magkanong price na yan. Pero yung palaman niya parang ham and cheese ata yan. Maliit lang siya pero mabubusog ka. Meron ding option na liver spread, just in case naghahanap kayo ng option. Balik nga tayo sa pagkain. Yung in-order naming dinuguan, lechong paksiw at gulay for only two hundred fifteen pesos. Nako, talaga namang solve na solve kasi ang sarap ng lasa mga mi. Hindi naman sa pag-aano, yung baliwag yung isa sa mga nagustuhan kong kainan sa food court. Mabubusog ka na niyan mga mi kasi tatlo yung ulam natin. And same yung kay partner, yung merong kasamang kare-kare. Ay, plakadong plakado yan mga mi. Yan lang.